LeBron James ng Los Angeles Lakers, ipinahayag ang kanyang mga emosyon matapos ang espesyal na pagbabalik sa Cleveland. Nagsalita nga si LeBron James patungkol sa kanyang mga emosyon pagkatapos ng espesyal na pagbabalik sa Cleveland, kung saan ang Cavs ay nagplay ng isang tribute video para sa kanya. Sa kabila ng paglalaro na niya para sa Los Angeles Lakers, malinaw na ang Cleveland Cavaliers ay laging may hawak na espesyal na lugar sa puso ni LeBron James. Ang team nga ng Cavs ay nag-compile ng isang tribute video na nakuha ng Hoop Central na puno ng ilan sa mga pinaka-iconic na sandali niya sa kanyang dalawang stints sa Cleveland. Ito nga ay ang unang pagbisita ng 38 years old na si LeBron sa Rocket Mortgage Fieldhouse mula nang malampasan niya si Kareem Abdul-Jabbar para sa most points in NBA history nitong nakaraang February. At ang huling highlight sa tribute ay makikita na na si LeBron ay suot na ang jersey ng Lakers. Pagkatapos ng game, ipinahayag ni LeBron kung ano ang ibig sabihin ng tribute video sa kanya. Ayon kay LeBron, mga KaDribol, nagtagal daw siya ng 11 years sa Cleveland at siya raw ay bumalik pagkatapos ng kanyang stint sa Miami at nanalo ng isang kampyonato sa Cavs para sa kanilang prangkisa at para sa city ng Cleveland na 52 years nang hindi nagkampyon. At iyon daw ay isang bagay na hinding-hindi niya makakalimutan na kahit na sa kanyang pagtanda ay lagi raw niyang maaalala ang sandaling iyon. Kaya't ang pagbalik daw niya sa sahig ng Cleveland ay palaging isang magandang pakiramdam na kapag siya raw ay tumingala sa mga rafters ay nakikita niya na siya ay naging bahagi ng halos lahat ng mga banner na nasa arena ng Cavs. Ngunit ang number 1 raw sa lahat ng mga banners ay ang banner na nasa gitna. Iyon nga ay naging isang malaking araw para kay LeBron dahil ang kanyang LeBron James Home Court Museum ay binuksan din sa Akron, Ohio sa araw na iyon. Ang tour sa museo ay magdadala sa mga fans ni LeBron sa isang paglalakbay sa kanyang buhay at karir sa basketball na nag-aalok ng mga sulyap sa mga panahon siya ay nasa St. Vincent St. Mary High School pa, pati na rin ang pagsisimula ng kanyang karir sa NBA sa Cleveland Cavaliers noong 2003. Kahit na nakatutok ito sa kanyang early life at career sa halip ng kanyang oras na sa Lakers, marami pa ring trophies at kagamitan ang makikita doon. Gayon din ang original na rim at backboard mula sa kanyang high school gym ay makikita rin sa museo. Ang lahat ng mga malilikom mula sa mga mapagbebentahan ng tiket ng museo ay mababalik sa komunidad at itutulong sa mga nakatala sa James I. Promise School sa Akron. Ano ang masasabi nyo rito, mga KaDribol? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Big big shoutout nga pala sa ating KaDribol na si Marjob Mix Vlog. Marjob Mix Vlog, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. God bless po and have a nice day. Maraming salamat po.